Yan po, ibebenta na. For release na.
Ay, nakatago pala.
Kasama tong anak.
Oo, kasama.
Ito pa.
Mag-iingay, ang dami mag-iingay na kambing dito. Hindi yung makikita yung nanay. Pare Koy, kunin mo na nga ito.
Yan na po.
Tara. Dito. Okay. Picture muna kayo.
Ito. Ito, ayaw lumabas nitong isa.
Picture nga tayo ha.
Ayaw lumabas nitong isa.
Baka makawala yan.
Ayaw pa.
Hindi, nakatali yan ng...
Saan mo na? Saan mo na?
Kunin mo na yung sama mo na doon.
Oo. Sige, picture mo nga kami.
Yan.
Sama-sama tayo, pare Koy.